Sa karagdagan pang mga balita, pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Sumuko sa First Brigade Combat Team Philippine Army si Badrudin Saligwa Munder, kilalang eksperto sa paggawa ng mga improvised explosive devices sa mga teroristang Dawlah Islamiyah Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Central Mindanao. Sa naging pahayag ni Munder, gusto na nitong maging bahagi sa isinusulong ng sixth Infantry Division's Reconciliation Program. Dagdag pa ni Munder na humina na ang puwersa ng Dawlah Islamiyah Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na pinayungan ng ISIS o ang Islamic State of Iraq and Syria sa Central Mindanao. Ang iba ay naaresto, ang iba ay na-neutralisa at ang iba naman ay sumuko na ngayon ay bahagi na sila sa malayang mamamayan. Inamin din ni Munder na isa siya sa mga responsable sa mga bus bombing sa Central Mindanao. Samantala, pumalo na sa tatlumpu't pito mga Dawlah Islamiyah Bangsamoro Islamic Freedom Fighters ang sumuko sa Central Mindanao simula sa taong twenty twenty-two ayon pa sa sixth Infantry Division Philippine Army at ng Joint Task Force Central. Ika tatlumpu't pitong sumuko si Munder. Will Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng Gingoog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,